Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Miami Heat sa kanilang pagkapanalo sa Game 2 laban sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang problemado pa rin nga ang Denver Nuggets sa Los Angeles Lakers. Napatunayan na nga mga katrops, ng Miami Heat na hindi nga sila dapat basta-bastahin ng Boston Celtics matapos nila itong talunin sa kanilang ginanap na Game 2 ngayong araw sa loob ng TD Garden. Kaya dahil nga dyan ay marami na ngang mga fans at NBA analyst ang pumuri sa Miami Heat, especially sa kanilang head coach na si Erik Spoelstra dahil sa ginawa nitong adjustment sa kanilang pangalawang laro sa kanilang serye. At pagkatapos nga ng kanilang laban ay sinabi na nga ni Coach Erik Spoelstra sa media na ang rason nga daw ng pagkapanalo ng Miami Heat sa kanilang Game 2 ay dahil sa pagiging matatag at focus ng lahat ng kanyang mga manlalaro. Ginagawa rin naman nga daw po ng lahat ng mga ito ang mga paraan upang manalo ang kanilang team. Sa katunayan, pinanatili rin naman nga daw po ng kanilang mga players ang kanilang composure sa kalagitnaan ng kanilang laro hanggang sa makuha nila ang panalo. Pero sa kabila nga mga katrops, ng pagtabla ng kanilang serye sa 1-1 ay sinabi pa rin nga ni Coach Spoelstra na hindi pa rin nga daw sila dapat magsaya since nakakaisang panalo pa lang naman nga daw po ang kanilang kupunan. Mahaba-haba pa nga daw po ang kanilang serye kaya kailangan pa rin nga nila na mag-focus at magseryoso sa kanilang mga susunod na laban, especially sa pagbabalik nila sa kanilang home court para sa Game 3 at Game 4. Pero kung si Erik Spoelstra nga mga katrops, ay humble sa kanilang pagkapanalo sa Game 2, ibang-iba rin naman nga ang ginawa dito ng kanilang superstar na si Jimmy Butler since matapang nga nitong inasar ang Boston Celtics sa pamamagitan ng pag-post niya ng isang larawan na merong nakalagay na "Don't let us Game 1." Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang problemado pa rin nga ang Denver Nuggets sa Los Angeles Lakers. Dahil nga mga katrops, sa ginawang game-winning buzzer beater ni Jamal Murray sa kanilang Game 2 ay nakuha na nga ng Denver Nuggets ang buong momentum sa kanilang serye. Alam rin naman nga nila na sobrang nakaapekto ito sa mentality ng mga players ng Los Angeles Lakers pagdating sa kanilang mga susunod na laro. Pero ayon rin naman nga sa head coach ng Denver Nuggets na si Mike Malone, na hindi pa rin nga daw sila dapat magpakampante at mag-relax sa kanilang Game 3 since alam nga po nila na babawi dito ang Lakers.
Hindi rin naman nga daw sila dapat magpadala sa hype na kanilang nakuha sa kanilang pagkapanalo sa Game 1 at Game 2 since maaari pa rin nga silang talunin ng Lakers anumang oras. Napansin na rin naman nga po ninyo na parating ang lumalamang ang Lakers sa simula ng kanilang laban, which is isa sa kanilang mga problema since hindi nga nila ito mapigilan. At bagamat man nga nakakabawi sila pagdating sa second half ng kanilang mga laro ay mukhang mahihirapan na rin naman nga sila na gawin ito next game since hindi na nga po nila hawak ang crowd dahil sa home court na nga ng Los Angeles Lakers gaganapin ang kanilang Game 3. Kaya balak na nga nila na gumamit ng mga bagong game plan at play sa kanilang susunod na laro.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.